Tol, ang taong ito ang nagpapatunay na hindi talaga biro at matinding hirap ang pinagdaanan ng militar ng Pilipinas sa mga operasyon dahil sa kanyang kabagsikan. Bago siya naging emir ng ISIS sa Southeast Asia, bago siya pag-usapan sa Pentagon, sa F B I at sa anumang kampo militar sa Mindanao, isa lang siyang payat na batang Muslim sa liblib na bayan ng Basilan, anak ng isang amam, hindi magaling sa paaralan at halos walang ideya na balang araw, mismong pangalan niya ang magiging simbolo ng takot sa buong bansa. Sa mundong kanyang ginagalawan, maaga niyang nakilala ang tunog ng putok kaysa tunog ng kampana sa graduation. Mas nauna niyang nasuotan ang combat boots kaysa toga. Sa rurok ng kapangyarihan niya, hindi na siya ordinaryong commander ng Abu Sayyaf. Siya na ang utak sa likod ng mga pagdukot na umaabot sa international news, mga turistang dinukot at mga Kristiyanong dayuhan at Pilipino na pinugutan ng ulo. Habang tumataas ang reward sa ulo niya sa Amerika na milyon-milyong dolyar, parang mas lalo pa siyang lumulubog sa kagubatan ng Basilan, mailap, hindi mahuli-huli, para bang kalaban na hindi kayang abutin ng batas. At nung yakapin niya ang bandila ng ISIS, doon na nag-iba ang antas. Hindi na lang siya bandido na naghahanap ng ransom, kundi naging emir siya na kinilalang leader ng ISIS sa Pilipinas. Sinasandala ng mga armado mula Basilan, Sulu, Lanao, pati na mga dayuhang jihadist na dumadayo sa Mindanao para sumama sa kanya. Siya ang pinagkakatiwalaan ng ISIS na mamuno ng Islamic State sa buong Pilipinas at sa buong Timog Silangang Asya. Magmula sa likod ng mga puno at bundok ng Basilan hanggang sa guho at abo ng Marawi, iisa ang tanong ng marami. Paano umabot sa ganito ang isang taong nagsimula lang bilang payat na binata sa liblib na baryo at naging simbolo ng pinakamatinding kilabot ng terorismo sa Pilipinas? Isnilon Totoni Hapilon ay isinilang noong March ten, nineteen sixty-eight sa Maluso, Basilan, isang liblib na bayan sa katimugang Pilipinas. Lumaki siya sa isang pamilyang Muslim. Ang kanyang ama na si Hapilon Totoni ay isang amam o leader panrelihiyon sa kanilang nayon at mayroon siyang limang kapatid. Payak ang kabuhayan ng kanilang pamilya. Ang kanyang inang si Haridha Hapilon ay nagsilbi bilang tagapaglinis ng bahay o housekeeper. Bata pa lamang si Isnilon ay namulat na siya sa kaguluhan sa Mindanao. Noong dekada setenta at otsenta, nagaganap ang labanan sa pagitan ng gobyerno at ng mga rebeldeng Moro sa rehiyon, kaya't bahagi na ng kanyang paligid ang karahasan at pakikibaka.
Pagdating ni Isnilon sa wastong gulang para mag-aral, nahuli siya ng ilang taon kumpara sa karaniwang bata. Sampung taong gulang na siya nang magsimula sa unang baitang sa Maluso Central Elementary School noong nineteen seventy-eight. Masipag siyang pumasok at walang absent mula grade one hanggang grade five. Subalit pagsapit ng grade six ay bigla siyang nag-absent ng dalawamput walong araw at na-late ng anim na beses. Ikinatwiran niyang may mga pinaglilingkuran siyang utos o gawain sa labas ng paaralan. Natapos pa rin niya ang elementarya noong nineteen eighty-four na may katamtamang general average na seventy-eight percent. Nagpalista siya sa Basilan National High School, ngunit hindi na niya itinuloy ang pag-aaral matapos lamang ang unang taon sa high school. Ayon pa sa isang kaklase niya na madrasa o paaralang pang-Islam, hindi gaanong mahusay si Isnilon sa larangan ng akademiko at madalas na nahihirapan sa pag-aaral. Hindi man nagtagumpay sa formal na edukasyon, dito nagsimula ang ibang landas na tatahaki ni Isnilon. Sa murang edad na halos labing siyete anyos, naudyok siyang sumanib sa kilusang rebolusyonario ng mga Moro sa Mindanao. Noong kalagitnaan ng dekada otsenta, sumapi si Isnilon Hapilon sa Moro National Liberation Front o M N L F, ang pangunahing kilusan noon ng mga rebeldeng Moro na lumalaban para sa sariling pamamahala sa Mindanao. Taong nineteen eighty-five nang umanib siya sa M N L F at nakisalamuha sa mga operasyong rebelde sa pagitan ng mga isla ng Sulu at Basilan. Sa panahong ito, pinagpatuloy ni Isnilon ang pag-aaral ng Arabic at pagpasok sa madrasa upang palalimin ang kaalamang pangrelihiyon. Dahil sa kanyang sipag, naging tagapagsalita pa siya ni Commander Barahama Sali, isang kilalang pinuno ng M N L F bandang nineteen ninety-two. Subalit hindi nagtagal ay kinaharap ng M N L F ang malalaking pagbabago. Noong nineteen ninety-four, isang malakas na opensibang militar ng gobyerno ang nagresulta sa pagkamatay ni Commander Sali at napilitang tumakas si Isnilon papunta sa liblib na kagubatan ng Sampinit Complex sa Sumisip, Basilan. Dito sa kanlurang ito nagkrus ang landas ni Isnilon at ni Abdurahak Abubakar Hanhalani, ang dating M N L F fighter at Afghan War veteran na nagsimula ng mag-recruit ng mga mas radikal na kasapi. Si Hanhalani ay bumubuo ng bagong pangkat na mas radikal pa kaysa M N L F sapagkat dismayado sila sa direksyon ng M N L F na kalaunay makikipag-peace agreement lamang sa gobyerno. Ninais ni Hanhalani at ng kanyang mga tagasunod na magtatag ng isang malayang Islamic State imbis na tanggapin lamang ang otonomiya na inalok sa M N L F. Ang pangkat na ito ang magiging Abu Sayyaf Group o A S G. Nadala ni Isnilon ang kanyang sigasig sa bagong kilusan. Hindi nagtagal matapos mamatay si Commander Sali, tuluyang kumalas si Isnilon sa M N L F at sumapi sa Abu Sayyaf sa pamumuno ni Abdurahak Hanhalani na itinuturing niyang mentor sa aspetong panrelihiyon. Ito na ang simula ng landas ni Isnilon Hapilon bilang bahagi ng kilalang pinakamabagsik na grupong terorista sa Pilipinas.
Sa Abu Sayyaf Group, mabilis na umangat ang ranggo ni Isnilon Hapilon. Itinuring siya bilang isa sa mga pinagkakatiwalaang tauhan ni Janjalani at kalaunay naging bahagi ng Central Committee ng grupo bago pa man mapatay si Abdurahak Janjalani noong nineteen ninety-eight. Pagsapit ng nineteen ninety-seven, si Hapilon ay isa ng commander sa A S G. Di naglaon, nang maging leader ang nakababatang kapatid ni Abdurahak na si Gaddafi Janjalani, gumanap si Isnilon bilang kanang kamay o deputy leader nito sa mga operasyon at siya rin ang naging advisor nito. At noong huling bahagi ng nineteen ninety-nine, si Hapilon ay nagsilbing instructor sa isang kampo ng A S G kung saan kasama sa mga klase nila ang military tactics. Aktibo rin siyang kasapi ng Majelis Shura o Konseho ng Abu Sayyaf sa kalagitnaan ng taong two thousand. Dahil sa kanyang katungkulan, nasangkot si Hapilon sa pinakamatitinding krimen at karahasang kinasangkutan ng Abu Sayyaf. Isa sa mga naging tatak ng grupo ay ang pagdukot ng mga dayuhan at Pilipino kapalit ng ransom. At kapag hindi sila nasunod sa kanilang gusto, pinupugutan nila ng ulo ang mga bihag. At si Hapilon ang isa sa mga utak ng mga operasyong ito. August two thousand, dinukot ng Abu Sayyaf ang Amerikanong si Jeffrey Schilling at ikinulong siya ng mahigit pitong buwan sa isla ng Jolo. Pinaniniwala ang isa si Isnilon sa mga nagbantay kay Schilling bago ito nasagip noong April two thousand one. Hindi pa man nakahinga ang militar, May two thousand one ay bumatid ang balita ng isa na namang malaking pagdukot. Sinalakay ng armadong tauhan ni Isnilon at ng Abu Sayyaf ang Dos Palmas Resort sa Palawan at binihag ang dalawampung turista. Labing pito sa mga ito ay mga Pilipino at tatlo ay mga Amerikano. Kasama sa mga dinukot ang mag-asawang misyonerong sina Martin at Gracia Burnham at ang Amerikanong si Guillermo Sobero. Dinala ng Abu Sayyaf ang mga bihag sa masukal na gubat ng Basilan. Dito ay naganap ang isa sa mga karumal-dumal na krimen ng pangkat. Pinugutan nila ng ulo si Guillermo Sobero noong June two thousand one. Tinagurian pa nila itong isang regalo para sa Independence Day at para sa nooy Pangulong Gloria Arroyo ang pagpaslang na yon. Dalawa pang bihag na Pilipino ang pinaslang din ng Abu Sayyaf habang hawak nila ang mga hostages. Tumagal ng higit isang taon ang paghahanap sa mga natitirang bihag. Nakalulungkot na si Martin Burnham at isang Filipinang nurse na bihag na si Deborah Yap ay nasawi rin nang subuking iligtas sila noong two thousand two, gayong nakaligtas ang ilan tulad ni Gracia Burnham. Ang pagdukot sa Dos Palmas at mga sumunod na pagkidnap, pagpatay at paglusob, kabilang ang paglusob ng Abu Sayyaf sa isang simbahan at ospital sa Basilan noong two thousand one ay nagpatampo kay Isnilon Hapilon bilang isa sa pinakadelikado at kinatatakutang tao sa Pilipinas noong panahong yon. Dahil sa mga krimeng ito, naging target si Hapilon ng international na puwersa laban sa terorismo.
Noong July two thousand two, kinasuhan ng in absentia ng gobyerno ng Estados Unidos sina Isnilon Hapilon at apat pang pinuno ng Abu Sayyaf kabilang sina Gaddafi Hanhalani at Jainal Antel Sali Junior dahil sa kanilang papel sa pagdukot ng mga turista sa Dos Palmas at sa pagpatay kay Sobero. Isinama rin sa kaso ang pagkidnap kay Schilling at ang pagkamatay ng misyonaryong si Martin Burnham at ni Deborah Yap habang bihag sila ng grupo. Dahil dito, formal na itinuring si Hapilon na kalaban ng Amerika. Pagsapit ng December two thousand five, itinala rin ang kanyang pangalan sa United Nations Al-Qaeda Sanctions List bilang isang international terrorist dahil sa koneksyon ng Abu Sayyaf sa Al-Qaeda Network. At noong February twenty-four, two thousand six, idinagdag si Isnilon Hapilon sa opisyal na F B I Most Wanted Terrorist List, tanda na kabilang siya sa mga pinaka-wanted na terorista sa buong mundo. Nag-alok ang U S State Department ng gantimpalang five million dollars na katumbas ng humigit kumulang two hundred fifty-six million pesos para sa sinumang makapagbibigay ng impormasyon para sa kanyang ikadarakip. Sumikat ang pangalan ni Hapilon sa punto na kabilang siya sa tinaguriang Most Wanted Terrorist ng F B I at ng iba pang ahensya sa loob at labas ng bansa. Ang naturang pabuyang milyon-milyon ang halaga ay patunay kung gaano siya pinangangambahan at gaano kalaki ang kagustuhan ng pamahalaan na siya ay mahuli. Subalit sa kabila ng pagtugis ng militar, naging madulas at mailap si Isnilon Hapilon. Ilang ulit na muntik na siyang mahuli ngunit nakakaligtas at nakakatakas. Halimbawa noong July two thousand two, sinalakay ng mga otoridad ang isa niyang hinihinalang taguan sa Zamboanga City. Ngunit nakaatras si Hapilon bago pa man dumating ang mga tropa. Minsan na rin siyang nasugatan sa mga engkwentro. Noong May two thousand eight, tinamaan siya sa kamay sa isang operasyon sa Jolo, Sulu. At napatay pa nga ang isa niyang anak na lalaki na si Tabari na kasamang lumalaban sa panig ng Abu Sayyaf. Muli siyang nakalusot at buhay na nakapagtago. At muli na namang naiulat na sugatan siya noong April twenty thirteen matapos salakayin ng militar ang kuta ng Abu Sayyaf sa Tipo-Tipo, Basilan, kung saan bahagyang tinamaan si Hapilon sa ulo. Gayunpaman, nagawa na naman siyang iligtas at itakas ng kanyang mga tauhan bago pa man maabutan ng mga sundalo. Dahil sa paulit-ulit na pagtakas at taglay na talino sa pag-iwas sa pagkakadakip, binansagan si Isnilon Hapilon bilang isang malapalos na kaaway ng Estado na palaging nakalulusot sa bitag ng batas. May isang punto pa nga na maaari nagkaroon siya ng stroke noon. Bukod sa kanyang likas na karisma sa mga tauhan, napaulat din ang paggamit niya ng iba't ibang alias o pangalan. Ilan sa mga alias niya ay Abu Musab, Abu Tuan, Sol, Isnilon at Salahuddin. Pati na rin ang Abu Abdullah al-Filipini na sumikat nang siya'y maugnay na sa ISIS. Ang pagiging mailap, marunong magtausug, Yakan, Tagalog, Arabic at English, at ang malalim na koneksyon sa lokal at dayuhang mga ekstremista ang lalong nagpatatag sa reputasyon ni Hapilon bilang pinuno na dapat katakutan. Pagsapit ng kalagitnaan ng taong two thousand ten, nagkaroon ng panibagong kilusang terorista sa pandaigdigang entablado, ang tinatawag na Islamic State of Iraq and Syria o ISIS. Ang ISIS ay agresibong naghanap ng mga kaalyado at sinumpaang tagasunod sa iba't ibang bahagi ng mundo. At nakita ito ni Isnilon Hapilon bilang pagkakataon upang palakasin muli ang kanilang adhikain. July twenty-three, twenty fourteen, lumabas ang isang video na nagpapakita kay Hapilon kasama ang ilang pang armadong kalalakihan na nanunumpa ng katapatan kay Abu Bakr al-Baghdadi, ang pinuno ng ISIS. Ang dating alyado ng Al-Qaeda na Abu Sayyaf ay opisyal na pumaloob sa panig ng ISIS sa pangunguna ng Basilan faction ni Hapilon. Dahil dito, kinilala ng ISIS ang kahalagahan ni Hapilon. Noong April twenty sixteen, inilatala sa ISIS newsletter na Al-Naba na si Isnilon Hapilon ang itinalagang emir ng lahat ng puwersa ng Islamic State sa Pilipinas. Ibig sabihin, siya ang kikilalaning pinuno ng mga grupong ISIS Alliance sa bansa. Sunod pa nito, isang video ng ISIS noong June twenty-one, twenty sixteen ang nagpakilala kay Hapilon bilang mujahid o mandirigmang jihadist na otorisadong mamuno sa mga jihadist ng ISIS sa Pilipinas at buong Timog Silangang Asya. Dito na umalingawngaw ang titulo niya bilang emir ng ISIS sa Southeast Asia. Sa bagong papel na ito, sinikap ni Hapilon na pag-isahin ang mga puwersang ekstremista sa Mindanao kung saan pinag-isa niya ang apat na pro-ISIS battalions sa Pilipinas. Ang mga ito ay Al-Harakatul Al-Islamia Battalion o A S G Basilan, Ansarul Khilafa, Ansar Al-Sharia Battalion at Maraka Al-Ansar Faction from Sulu. Dapat tandaan na ang Abu Sayyaf mismo ay nahati sa dalawang pangunahing faction noon. Ang grupo sa Sulu sa pamumuno ng veteran commander na si Radulan Sahiron na tumangging sumapi sa ISIS. At ang grupo nga sa Basilan na pinamunuan ni Hapilon na buong pusong kumilala sa ISIS. Dahil sa hidwaan, nakilala ang grupo ni Isnilon bilang ang Basilan faction ng Abu Sayyaf na pro-ISIS. Samantalang ang kay Sahiron ay Sulu faction na nanatiling tradisyonal o old school na Abu Sayyaf.
Ngunit hindi nagpatinag si Hapilon sa pagkumbinsi ng iba pang jihadist. Bukas ang kanyang kaisipan na makipagsanib sa iba pang grupo. Dito, inalok niya ang pakikipagtulungan sa Maute Group, isang bagong usbong na ISIS-inspired group na pinamumunuan ng magkapatid na Omar at Abdullah Maute sa Lanao del Sur, kung saan opisyal na rin silang nanumpa ng katapatan sa ISIS noong April twenty fifteen, kasabay ng isa pang lokal na grupo na Ansar Khalifa Philippines. twenty seventeen, iniulat ng militar na umalis na si Hapilon sa Basilan at lumipat patungo sa Butig, Lanao del Sur, teritoryo ng mga Maute, upang tulungan ang mga ito na magtatag ng isang ISIS Caliphate sa mas malawak na bahagi ng Mindanao. Ang utos na ito ay direktang nagmula umano sa ISIS Central. December twenty sixteen, nang iatas ng ISIS kay Hapilon na maghanap ng lugar sa Mindanao na maitatatag bilang wilayat o probinsya ng Islamic State. Kaya't nakipag-alyado si Hapilon kina Omar at Abdullah Maute kasama ang kani-kanilang mga tauhan upang planuhin ang pagsakop sa lungsod ng Marawi na sentro at syudad sa Lanao del Sur. Ang planong ito ay sumiklab bago pa man napigilan ng pamahalaan. Bago tumungo sa Marawi, nagpatuloy pa ang pakikipagbakbakan ni Hapilon laban sa militar. April nine, twenty sixteen, bilang pagpapakita ng lakas at katapatan sa ISIS, pinangunahan ni Hapilon at ng kapwa Basilan-based commander na si Furuji Indama ang one hundred fifty Abu Sayyaf fighters sa isang matinding pagsalakay sa mga tropa ng gobyerno sa Tipo-Tipo, Basilan. Humigit kumulang sampung oras na bakbakan ang naganap sa mga kabundukan ng Basilan. Nakahandusay ang hindi bababa sa labing walong sundalo at higit limangpu ang sugatan sa panig ng pamahalaan. Isa ito sa pinakamadugong sagupaan noong dekadang yon. Sa kabila ng pagkakapaslang ng limang tauhan ng Abu Sayyaf kasama ang anak ni Isnilon na si Obaida Hapilon sa engkwentrong yon, itinuring ng mga ekstremista na tagumpay ang pagpatay sa maraming sundalo. Lalong tumibay ang paniniwala ng ISIS na si Hapilon nga ang karapat-dapat na pinuno ng kanilang kilusan sa rehiyon. Tinugis ng militar si Hapilon matapos ang labanan, ngunit muli siyang nakaatras nang hindi nauhuli. Sa puntong ito, lalo pang pinatunayan ni Isnilon Hapilon na siya ay kilabot na lider ng terorismo sa pandaigdigang entablado. Bumuhos ang suporta ng iba pang mga banyagang jihadis. Nanawagan pa ang ilang ISIS fighters mula sa Middle East na kung hindi makapunta ng Syria o Iraq ang mga puwersa, ay sa Mindanao na lamang magtungo at sumapi kay Hapilon at sa kanyang grupo. Dahil dito, may mga naiulat na mandirigma mula sa hindi bababa sa limang bansa gaya ng Indonesia, Malaysia, Saudi Arabia, Yemeni, Chechen na pumasok ng lihim sa Pilipinas upang lumahok sa jihad sa pamumuno ni Hapilon. At ang lahat ng ito ay paghahanda sa susunod na yugto ng kwento ni Isnilon Hapilon, ang madugong krisis sa Marawi.
May twenty-three, twenty seventeen, isang operasyong militar ang inilunsad ng pinagsamang puwersa ng A F P at P N P sa lungsod ng Marawi. Ang misyon nila, dakpin si Isnilon Hapilon na ayon sa Intel ay namataan sa lungsod na nasa piling ng mga tauhan ng Maute Group. Subalit bago pa man nila magawang arestuhin si Hapilon, biglang lumusob ang mga armadong tauhan ng Maute at Abu Sayyaf sa iba't ibang bahagi ng Marawi bilang pagtugon at suporta sa kanilang lider. Ang planong matagal na palang binuo ay naisakatuparan. Sa loob lamang ng ilang oras ay na-occupy ng mga terorista ang maraming gusali, kasuluk-sulukan at estratehikong lugar sa syudad. Nakataas ang itim na watawat ng I S I S sa ilang mga estruktura. Sinunog ang mga simbahan, eskwelahan at iba pang gusali. At daan-daang sibilyan ang naging mga bihag o kaya'y napilitang magtago at lumikas. Ang hindi inaasahang pangyayaring ito ang nagpasimula ng Marawi Siege, isang labanan na tatagal ng limang buwan. Si Isnilon Hapilon bilang ISIS Emir at ang magkapatid na Maute ang nanguna sa paglaban mula sa loob ng lungsod. Sa gitna ng bakbakan, naiulat pang nasugatan si Hapilon sa unang bugso ng sagupaan. Subalit nanatili siyang buhay at pinaniniwalaang pinangasiwaan ang depensa ng mga terorista sa kabila ng kanyang tama. Dahil sa tindi ng sitwasyon, nagdeklara si Pangulong Rodrigo Duterte ng martial law sa buong Mindanao noong araw ring iyon ng May twenty-three. Matindi ang naging pagpapalitan ng putok at pagbomba sa Marawi. Ang mga terorista ay bihasang nakipaglaban gamit ang mga armas at pasabog na kanilang naimpok at ang mga estrukturang ginawang kuta. Halos araw-araw ay may ulat ng pagsabog, sniper fire at airstrikes mula sa militar. Pinaghandaan ng grupo ni Hapilon ang matagalang laban. Meron silang mga tunnel at taguan ng armas at ginamit pa ang mga sibilyan bilang human shield. Ilang libong residente ang naipit at napilitang lumikas, habang ang sentro ng lungsod ay naging guho at halos mistulang ghost town dahil sa labanan. Sa loob ng mahigit limang buwan, sinikap ng pamahalaan na mabawi ang Marawi. Unti-unting nakuha ng mga sundalo ang karamihan sa mga lugar, ngunit mahirap ang bawat metro ng pagsulong. Maraming buhay ang nawala sa magkabilang panig. Umabot sa nine hundred seventy-four ang napatay sa hanay ng mga terorista. Pinagsamang tauhan ni Hapilon at Maute ayon sa tala matapos ang labanan. At one hundred sixty-five naman sa panig ng militar at pulisya. Maging ang walumpu't pito na sibilyan ang nasawi sa kalagitnaan ng kaguluhan. Ang Marawi Siege ang itinuturing na isa sa pinakamalubhang urban battle sa kasaysayan ng Pilipinas. Sa pagtagal ng bakbakan, paliit ng paliit ang mundong ginagalawan ni Hapilon sa Marawi.
October twenty seventeen, sa huling bahagi ng labanan, na-corner na ang mga natitirang kalaban sa isang maliit na lugar malapit sa lawa ng Lanao. Pinakawala ng militar ang kanilang pinalakas na opensiba laban sa nalalabing terorista at dumating na nga ang sandaling pinakahihintay. October sixteen, twenty seventeen, Lunes ng madaling araw, nagsagawa ang mga espesyal na puwersa ng Philippine Army ng isang operasyon sa isang gusaling pinagtataguan ng mga nalalabing lider ng terorista malapit sa Binidayan Dock. Sa engkwentrong naganap, nasawi si Isnilon Hapilon kasama ang isa sa mga lider ng Maute na si Omar Maute. Ayon sa ulat, sapul si Hapilon sa dibdib na agad ikinamatay nito. Kasabay ng paghatid sa kanya ng kamatayan ay ang pagligtas ng mga sundalo sa labimpito pang bihag na hawak ng mga terorista sa gusaling yon. Kinumpirma mismo ni Defense Secretary Delfin Lorenzana ang pagkakapaslang kina Hapilon at Maute makalipas ang ilang oras. Upang tiyakin na si Hapilon nga ang napatay, kinuha ang kanyang mga labi at ipinasuri. October twenty-one, inilabas ng F B I sa Amerika ang resulta ng D N A test na positibong tugma sa pagkakakilanlan ni Isnilon Hapilon. Wala nang duda, natuldukan na ang buhay ng pinakapinaghahanap na terorista sa Pilipinas. Isang araw matapos mapatay si Hapilon, idineklara ni Pangulong Duterte noong October seventeen na ang Marawi ay liberated na mula sa mga terorista. Ang pagbagsak ni Isnilon Hapilon at ng mga Maute ang naging hudyat ng pagtatapos ng Marawi Siege. Nagsaya ang buong bansa sa balitang ito. Triumph of good over evil ayon sa hepe ng sandatahang lakas na si General Eduardo Año, ang pagkakapatay sa dalawang pinuno ng rebelyon. Isa itong malaking tagumpay para sa militar na ilang buwan ding nabatikos sa tagal ng bakbakan. Ang kamatayan ni Isnilon Hapilon ay nagmarka ng pagtatapos ng isang madilim na kabanata ng terorismo sa Pilipinas. Si Hapilon ay itinuturing na haligi ng ekstremismo sa Mindanao. Ang kanyang pangalan ay naging kasing kahulugan ng takot at karahasan sa loob ng mahigit dalawampung taon. Bilang leader ng Abu Sayyaf at emir ng ISIS, siya ay kinatatakutan hindi lamang ng mga sibilyan kundi pati ng mga sundalo at pulis na humabol sa kanya. Ilang henerasyon ng mga taga-Basilan at mga karatig na isla ang lumaking naririnig ang mga kwento ng kabagsikan ni Hapilon mula sa mga mararahas na pagdukot at pagpugot hanggang sa paglusob sa mga komunidad. Sa kabila ng kanyang maliit at payat na pangangatawan na five five lamang ang taas at tinatayang fifty-four kilo ang bigat, si Hapilon ay nagdala ng bigat ng paniniil at dahas na walang kapantay noong kanyang panahon. Ayon sa mga nakakakilala, sa kabila ng tahimik at mapagkumbabang anyo ni Isnilon, taglay niya ang tapang at paniniwalang ideolohikal na nakahikayat ng daang-daang tauhan upang ipaglaban ang kanyang layunin. Sa paningin ng kanyang mga kasamahan, siya ay isang likable o madaling magustuhan na pinuno na puno ng dugo ang mga kamay. Nang tuluyang mapatumba si Isnilon Hapilon, isang malaking kawalan para sa mga terorista ang idinulot nito. Napakalaking dagok sa Abu Sayyaf at sa buong kilusan ng ISIS sa rehiyon ang pagkamatay ng kanilang top notorious leader.
Nagbunyi ang mga sundalo at ang taong bayan. Subalit kasabay ng pagpanaw ng isang halimaw ay ang pagpapaalala na hindi pa tapos ang laban kontra terorismo. Matapos si Hapilon, may mga sumisiklab pa ring bagong pinuno o grupong sumusubok pumuno sa naiwan niyang puwang. Ilang ulat ang nagsasabing tinangkang pumalit ng isang Malaysia na terorista bilang bagong emir sa rehiyon. Ipinapakita nito na bagaman nawala na ang isang ulo ng Hydra, may mga ibang ulo pang maaaring sumulpot. Gayunpaman, ang kwento ni Isnilon Hapilon ay nananatiling babala at aral at siya ay mananatiling bahagi ng kasaysayan ng Mindanao at babala sa kung hanggang saan ang kayang idulot ng maling ideolohiya at karahasan. Sa inyong opinyon tol, ano ang pinakamalaking pagkakamali ng gobyerno na nagbigay daan para lumakas ang Abu Sayyaf at ISIS sa Mindanao? Kung kayo ang sundalo sa Marawi, kaya nyo bang pumasok sa urban warfare kahit alam mong may mga sniper, I E D at human shields? Sa palagay mo, kung hindi napatay si Hapilon noong October twenty seventeen, kakalat ba ang ISIS sa ibang syudad sa Pilipinas? Kung ikaw ay taga Mindanao, gaano kalaki ang epekto ng Abu Sayyaf at Maute sa buhay ng mga tao roon? Sa tingin nyo, bakit maraming kabataang Muslim ang naradicalize? Kakulangan ba ng trabaho, edukasyon o ideolohiya talaga? At naniniwala ba kayo na may susunod pang leader na papalit kay Hapilon o nawasak na ba talaga ang ISIS sa Pilipinas? Maraming salamat at mag-iingat kayo palagi.